Ayun. Babalik ako ng San Fernando, Pampanga. <clears throat> Hindi talaga kaya. Sobrang sakit ng pulikat. Ang inaalala ko pag nagsabay, yari. Doon tayo sa safe. Bus na lang. Malapit na sana yung Baliwag, kaso gagabihin ako ng gusto, kapapahinga dahil dun sa ano, sa pulikat. Bus na lang tayo. Ganda pa naman sana nung rota na yun. <clears throat> Nakaka 106 na ako sana eh, oh. Kaso mahirap ipilit. Pag nagsabay yung pulikat, disgrasya ang aabutin. Sakit, grabe. Dumiin yung kanan ko. Huwag lang sana ulit akong pulikatin para hindi ako abutin na naman ng siyam-siyam papunta ng San Fernando. Kaya ito lang, binagalan lang natin.